Yan, nakikita niyo yan guys. Ano pa lang yan, walang tubig. Pero doon sa falls may tubig yun. Puntahan natin. Makikita natin yung mga kasama natin doon. Simintado ito. Pero hanggang dyan lang yung semento. Hanggang doon lang. Tara. Malapit na tayo. May mga tao na yata dito. Ibang, ibang, kan, ibang baryo. Yan guys. Naririnig niyo yung ano, pagbagsak ng tubig. Yun na yun. Yung malakas na yun.
Bukid kasi ito. Ito, sinaksaka ito. Pero paglagpas mo dito, falls na yan. Dami rin dumadayo dito. Tingnan natin yung mga ano, kasama natin doon. Naliligo na yata sila. Ayan na. Ayan na yung falls. Andun sila sa kan, sa kabila. Andun sila sa taas. Dahan-dahan, baka madulas. Ayan guys. Di pa siya na ano. Di pa siya naanod yung ano, yung mga kahoy-kahoy na maliliit, di pa nalinis. Pero tingnan natin yung ano, yung falls. Ayan. Sobrang taas. Pero yan yung ano, pinaliliguan. Maano pa siya. Umulan kasi. Puntahan natin yung ano, yung falls dito. Anuhan natin dito sa baba. Dudungaw tayo. Dungawan lang natin. Ayan. Kasi sobrang taas nito. Ayan guys, makikita nyo ayan. Sobrang taas. Ayun. Sobrang taas na. Yung tubig. Puntahan natin yung kasama ko doon. Sa taas. Ang daming ano.
Tignan natin yung ano, yung paa. Yung pinagbakatan ng paa. Para makita nyo guys. Ito. Ito guys. Yung foot footprint. Ito, footprint to. Ayan guys, oh. Footprint yan. Tapos ito yung pinaliliguan nila. Maano pa ngayon. Hindi pa naanod yung ano, mga ibang dumi. Mga kahoy-kahoy yon. Hindi pa naanod. Punta natin doon sa taas. Tignan natin kung andun sila. Kasi sabi ko kasi kanina, pupuntahan ko yung kasama ko doon. Ayan. Diyan sila tumatalon. Diyan si Babaw. At saka diyan. Tinatalon nila yan. Daming mga basura. Oh. Dito na lang tinatapon yung mga ano, nagkainan nila. May tulay din dito. Ayun doon sila. Dito. Dito mga yun. Dito tuloy naman to. Ayun na. Yeah. Ito may butas to. Ayan. Diyan may butas dyan. Diyan kami lumulusot dati. Para ano dito, maligo dito sa baba. Ayan guys.
Nasaan kaya yung mga yon? Hey! Eh! Nagrabaw mo na ito pagdigdigosan nyo!
Dida kami lang.
Jay.
Dida kami lang.